Cheating, senyales nga ba ng pagkakaroon ng sakit sa pag-iisip? Tara, let's prove it!
Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Merong kasabihan na once a cheater, always a cheater. At ayon daw sa pag-aaral, maituturing daw na sakit sa pag-iisip ang cheating. Totoo nga ba ito? Tara, let's prove it! Ayon sa PsyPost na ang mga taong nag-cheat sa una nilang relationship ay three times more likely na ulitin ang panloloko sa jowa o next partner. Dagdag pa sa Journal of Sex and Marital Therapy na ang mga taong nag-cheat ay naghahanap ng mga kulang sa kanila, gaya ng pagmamahal, mababang self-esteem, sexual desire at marami pang iba. Ayon naman sa website na choosing therapy dot com na merong compulsive cheating disorder. Ang mga taong nakaranas ng trauma, addiction o ang pagiging narcissist o masyadong in love sa sarili o sabihin na nating selfish na tao. At ito naman ang mga senyales na cheater ang boyfriend o girlfriend mo. Denial, secretive o malihim na tao, walang pakialam sa nararamdaman mo, pakikipag-flirt sa ibang tao, at madalas na pagsira sa pangako, at marami pang iba. Kaya naman kung sa iyong kutob, cheater ang jowa mo, walk away! Mas magandang mahalin mo na lang ang sarili mo kaysa magmahal ng manloloko. Bato-bato sa langit, ang tamaan, out.